So I'm gonna on my shift lock. Then wall hack.
Tumanten.
Oh! Oh my god, I got it in first try. Oh, whoa, whoa. <laughs>
Ang pangit mo, ang pangit mo.
Di ako makapaniwala, nagawa ko. Wait lang, wait.
Sobrang pangit mo.
Ay.
Be, ang ingay nun ah.
Oh.
Be, ang ingay. Uy, uy, uy. Hello? Mabay! Ha? Okay.
Padaanin mo ko, be.
I think I'm lagging.
Hindi mo ko papadaanin.
<laughs> Di daw papadaan. <laughs> Ang ingay nung kanina. Guys, alam niyo ba ang ingay ng putok niyo?
I mean, that's terrible.
Wait lang. Anong ulit? Pangit ka, bata. Diba?
Oh, pangit ka.
Pangit ka, pangit ka. Di ka nga marunong mag-wall flick. Sige nga, wall flick ka nga.
Ako.
Hala, nandi.
Ako.
Evil Room Moro. Guys, di ako makapag ano, wall flick. So, wag na lang nga tayo mag wall flick. Naguguluhan na lang kayo. Sorry guys, nalalaglag na ako ah.
Pangit mo.
Mas pangit ka, be.
Oh, oy, pangit ka. Huwag ka na dito.
Pangit ka. Pangit ka.
Patuli.
Di pa tuloy, ikaw nga walang buhok.
Di ka patuli. Ikaw ba tuloy, oh?
Sige nga.
Pakita mo nga ako ng malupitan, oh.
Sige nga, ikaw muna, ikaw muna.
Oo.
Bata.
Ayoko, ayoko. Ikaw muna.
Sige, sige, sige. Paano, pakitaan niyo nga ako ng magagaling yung skills ng pagpapassion.
Paano ba kasi mag-ganon?
Kaya ko yan. Sige nga, ikaw nga Ikaw naman, ikaw naman, ikaw naman.
Ikaw nga,
Ikaw naman, dali.
Ikaw muna ka rin
Uy! <laughs> Nahulog yung bata. Nahulog yung bata. Guys, nahulog yung bata. Nahulog na yung bata.
Ay na. Ay na. Ay na.
Loop na ulit, pre, sabi ni Magnon.
Ni?
Magnon.
Ni ano? Ni sino to?
May bata dito, guys. May bata. Huwag niyong pansinin. Huwag niyong pansinin yung bata. Guys, huwag niyong pansinin yung bata.
Ni Gingging, sino yun? Juven.
Guys, huwag niyong pansinin si Koki. Bata yan. Kayang-kaya ko yan.
Tae ka.
Tae ka.
Ice cream yummy. Ice cream go. Oy.
Hulog, hulog. Hulog, hulog. Hulog! Lagi na tayo. Kanina pa to eh. Kanina ka pa.
Teka lang.
Naiwan kita.
Yes, yes, yes. Ako nakapasa, ikaw hindi. <laughs> Mamaya ka sa akin. <laughs> Tingnan mo. <laughs> Deserve.
Ito.
Deserve.
Ate.
May nambubuli kasi sa akin. Kinarma. Kinarma kasi, kinarma.
You wanna slap?
Karma niya yun. Pinagbubuli niya ako kanina pa.
Tama niya yun.
You wanna slap?
O tara na guys. Di ko na kayo ito-troll. Yun lang yung target ko.
Hoy, ba't may pusa dyan?
Bro.
<laughs>
May pusa dyan.
Ayun yung friend ko. Ano pangalan niya? Si E. Evil Romeo. Evil Romeo. Evil Romeo.
Uy, si Peppa Pig na ano yung favorite ko naman siya.
Sino yung favorite cartoon character niyo, guys?
Naalala ko kasi dun yung pinsan ko.
Yung bata. Nag-leave. Wala na yung bata, guys. Nag-leave na. Wala na yung bata. Nag-leave na.
Pag talaga sila naging
Alam, may kalbo, oh.
Kaya nga.
Poop!
Unang.
Ay, sayang.
Okay. Okay.
Ay na siya, oh. Bumalik ka na naman, Koki. Bumalik ka na naman, Koki. Gibat mo. Ay na, guys. Tingnan niyo si Koki. Di siya makaano. I-troll niyo yan. Kaaway ko yan. Charot.
Uy, walang leeg. Walang leeg.
Kawawa naman si Koki, ah.
Tignan nyo, walang leeg. Walang leeg.
Koki walang leeg.
Bayan ko
Bitin. Si Koki na wala ng leeg. Anong ulit?
Bye, mga best.
Koki na wala ng leeg. Takot na takot sa atin. Wag niyo yan ipago. Wag niyo ipago si Koki. Papansin yan, guys. Bata yan, wag niyo yan ipaano. I-troll niyo lang yung mga bata.
Uy, uwi ka.
Ika.
Pagbumukan kita niyan eh.
Ikaw unahin ko. Expert ako eh.
Uy.
Target niyo si Koki.
Talaga ba?
Kanina pa yan eh. Ano, nagsasayaw-sayaw pa ng Gangnam Style oh.
Go, te. Uy, ang galing mo, ate.
Di mo to mapapasa, target kita. Ulo,
Saan si ate?
Target kita, tingnan mo.
Saan ka naman sa baba?
Si Oki.
Wala na si ate.
Si Oki. Uy, Koki, humanda ka na. Kailang pwede dito. Uy!
Hindi ka makaka-join sa akin. Hindi mo kami friend ko.
Target nyo yan, guys. Hello? Hello? Kinarma. Yari ka sa akin. Kasi okay lang yung pwede. Okay, punta ka na dito. Okay, punta ka na dito, dali. Punta ka na. Okay na yan. Dali, hindi na ako mantotroll. Para sa kanya lang, mantotroll ako. Tara na, dali.
Ay, thank you.
Kanina pa kasi yung batang yun. Bata. Si Aki. Kanina pa ako tawa ng tawa simula nung nagsasalita yung bata. Ala! Huhu. Alam mo yung pangit. Oop! Ano, may headless siya, oh. Ay! Oh my God, oh my God! Woo! Purple. Loaded. Slap me. Ooh! Oh, thank you. <laughs> Ayan, slap this one, oh. Poop. Ay, sorry! Ay, ay, oh my God, sorry pala. Ikaw pala yun. I'm sorry.
Sorry, okay.
Let's go.
Let's go. Aha, oh, ah, oh. Uwa, uwa, u. Ah, oh, ah, oh. Uwa, uwa, u. Uwa, uwa, u. Uwa, uwa, u. Oh, ah, oh, ah. Uwa, uwa, u. Oh, so, oh, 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 dawa, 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 dawa. Ano, ulit? Punta na tayo, babe. Tara. Ay na naman si Koki, target kita. Guys, okay lang yan.
Ito kasi OA.
Kaya natin to. Kaya natin to. Lalaban tayo.
Sa ano, sa grow agad.
Lalaban tayo, guys. Lalaban tayo.
Sige, go mo yan.
Ay na naman si Koki, oh. Koki, humanda ka na. Yari ka sa akin. Humanda ka na. Humanda ka na. Ikaw di ba nang-aaway sa akin? Yari ka na ngayon. Guys, troll nyo yan, si Koki.
Dalawang aircon, lakas nyo. Kaya, nanay.
Guys, target ko si Koki.
Kay ate ni ano siya, di ba? Nakabukas yun eh. 2.76 siya.
Tara na, flower.
Pero 78 pa rin siya.
Maano ka? Hindi ko na magagalit sa cellphone ko rin.
Ano
Tara na, guys. Nasaan na pala si Oki? Target lock, Koki.
Ayun na.
Tara na, Bacon.
Hindi na kita kukulan.
Target niya. Deserve mo yan. Deserve mo yan, Koki.
May nadamay naman.
Ay, oo nga, no. Papansin kasi. <laughs> Kanina pa ako tawa ng tawa. Nakisabay pa kasi yon.
Koy, Koy, pwede maligo ka na, anak.
Huwag mo ito.
Tanga ano.
Kanina pa yan eh. Anak?
Sorry pala nadamay ka.
Okay na
Sumabay ka kasi.
Monitor ate ko.
Bakit ka pa kasi sumabay?
Ha?
Ayan si Koki, oh. Target niyo yung target. Target lock. Target lock.
Sunod niya.
Ay, teka lang.
Koy, ligo na.
Hello, sorry.
Koy.
Okay guys, bye muna.
Sino ba itong ano? Japanese.
Hindi na yung magandang nadudulot sa'yo ng
Welcome.
Hindi maganda ha.
Hindi ko to.
Ayan ang iPad mo.
Okay.